Hiya! For today's video ay ipapasyal ko naman kayo sa pinakamalaking theme park dito sa UK. Ngayon nga ay pupunta tayo dito sa Alton Towers at ibibigay ko din sa inyo ang tip kung saan ba mura mag-book ng ticket dito. Ang Alton Towers nga ay 35 minutes away sa aming bahay at Saturday kami nagpunta dito kaya expected na maraming tao. Kaya naman 10 a.m. pa lang ay nandito na po kami at tingnan nyo naman ang dami ng tao. Sa Blue Light Card apps nga po kami nag-book ng ticket. Kaya kung NHS worker po kayo ay may discount po tayo dito. Kung direct po tayong magbubook sa Alton Towers ay 39 each po ang isa, pero kung may blue light card po tayo ay 29 each lang po ang babayaran natin. Malaking discount din yun ha, at yung parking fee naman po ay 10 pounds naman po siya. The whole day na yon. Medyo mahal po siya. At andito na nga kami sa loob. Diyos ko, ang first ride po namin ay dyan po agad. Sa Spinball Whizzer agad. Diyos ko po, extreme po agad. Ang Tatay Oni po ay may fear of heights po yan at hindi nyo po yan mapapasakay sa mga rides. Eh ang Harry Boy po ay gusto po niyang itry ang mga extreme rides. Kaya naman po no choice po tayo, kaya ako po ang sumama sa kanya. At ayan nga po, at sasayawan daw muna kayo ng Harry Boy. Ayan, Diyos ko, kahit saan na lang makarating anak. Napakaganda at napakalaki nga po nitong Alton Towers. Kaya naman po talagang mapapasabak tayo sa lakaran. Meron nga po sila dito mga castle, mga ruins na lang po yan. At dahil nga inabot na po kami ng gutom at lunchtime na din po, ay kakain muna po kami. Ito nga pong bata batuta namin ay bibili daw po muna ng ice cream. At dito na nga din po kami nag-lunch. Hindi ko na matandaan kung anong pangalan dyan, pero napakamahal po dyan. At naagaw ko na nga po ang ice cream ng Harry Boy. Kanina ko pa yun inaabangan, ang tagal pong inayawan. After nga namin kumain ay naglakad-lakad na po kami ulit at naghahanap na po kami kung saan ba may maikling pila. Yung mga rides na nakakahilo po, doon ang maikling pila. Kaya hindi po kami sumakay doon kasi maaga pa po at ayaw naming mahilo agad. Kaya naman dito kami napadpad sa Rita. Napakabilis po niyan at 100 km per hour po ang kanyang speed. At thank you Lord nga po dahil napakahaba ng pila, 50 minutes po ang waiting time. Kaya hindi po pumila ang tropa dahil ayaw po nilang mainip. Nagpicture na lang po dyan ang Harry Boy. Kasi kung maikli ang pila ay mapapasubo na naman po ako at sasamahan ko po ang Harry Boy. Kaya naman dito kami napadpad sa napakalaking garden na yon, pero hindi na po namin nalakad dahil nauubos na po ang aming oras. Isa pa lang ang nasasakyan namin. Dito nga po kami napunta sa Battle of Galleons, kaya lang sarado siya nung time na yan. Kaya naman babalikan po namin siya mamaya. Kaya naman naglaro-laro na lang po dyan ang aming mga bata batuta, pati po ang mga isip bata. So naglakad-lakad na po ulit ang tropa at hahanapin na po yung mga sikat na extreme rides dito. Andito na nga po kami sa Haunted Hollow.
Hindi po natatakot siya ng Harry Boy, napakalakas po ng loob. At eto na nga po at narating na po namin ang gusto po namin sakyan, dito po yan sa Nemesis. At ako nga po ay napa-thank you Lord ulit dahil ang kasama naming isang bata, si Peng po, ay hindi po umabot sa height limit dahil ito po ang itsura ng rides na yan. Diyos ko po, ayan, nakabitin po kayo. At ang next target naman po ay dito sa Galactica. Dito naman ay pipila na sana kami, kaya lang nakita namin na paikot-ikot po ang pila, kaya bumalik po kami ulit. Dito naman sa parang Anchors Aweigh ng Enchanted Kingdom ay maikli po ang pila pero ayaw daw po nila yan kasi nakakasuka. Kaya naman napa-thank you Lord ulit ako, nakaligtas po ulit. Dito naman po ay nakakatawa sa The Curse of Alton Manor kasi 5 minutes lang po ang pila. Diyos ko, ito po pala ay horror house. Next naman po ay dito kami pinaka nag-enjoy dito sa Congo River Rapids. Parang Rio Grande lang ng Enchanted Kingdom. Nakakatuwa nga dahil nagkasya kami dyan lahat. Sila nga po pala ang aking mga kaibigan dito sa aming bagong lugar. Mga ka-work ko po yan dati sa Slough at sila po ang sinundan namin dito.
Woohoo! Welcome to the jungle! Habang unang mapunta sa pare.
At ayan nga po, talaga namang napakasaya dahil nabasa po si Harry Boy at gusto pa yatang magtupak doon nung nabasa siya. At ang swerte nga po kasi yung side namin nila Harry Boy ang pinakabasang-basa. Ito po, mga alas 5 na po ito ng hapon at malapit na po magsara ang Alton Towers dahil hanggang alas 6 lang sila. Kaya naman dito na kami nagpatuyo ng aming damit. Sumakay kami dito sa maliit na roller coaster na ito pero nakakalula pa din. At no choice nga ang Tatay Oni, ayan, at nakasakay din siya. Wala na siyang magagawa kasi hindi na siya makakaatras kasi kung di siya sasama ay siya lang ang maiiwanan. After doon ay binalikan naman namin ang Battle Galleons. Ayan, at basang-basa po ang aming mga anak kasi nagwa-water fight po sila dyan at ito na nga, nagpatuyo na po ang mga bata-batuta. At napakabilis nga po ng oras. Nakaapat na rides lang po kami. Sulit na din po ang 29 pounds dahil nag-enjoy naman po kami at napakasaya po nitong araw na ito. Kaya lang the next day ay napakasakit po ng legs namin dahil napakahaba po ng aming nilakad dito sa Alton Towers. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!